Apat na lumang paniniwala sa weight loss. Yung babanggitin ko ng mga paniniwala, hindi lang yun sa Pilipinas, even sa buong mundo. Ang mga paniniwalang ito ay matagal nang binabanggit sa atin at matagal nang pinaniniwalaan dahil naging saling dila, sinabi sa atin, narinig natin, hindi natin kinuwestiyon, nagsisirculate ang information sa internet, hindi lang sa internet, pati sa books. So akala natin, ito yung mga paniniwala na hanggang ngayon ay kailangan natin ginagawa. Please let me know your comments down below para marinig ko rin yung mga insights ninyo tungkol sa mga paniniwalang ito. Number one, eat less, move more. Konti lang ang kain, damihan ang ehersisyo at damihan ang paggalaw. Kahit maghapon kang mag-ehersisyo, kung ang diet mo ay katulad ng dati, hindi ka papayat. You cannot fix your weight issues and health problems with exercise alone. Clean diet muna, saka idagdag ang ehersisyo. Eat less often, hindi less food. When we say eat less, hindi yun less food. It's less often. Kung halimbawa kakain tayo five meals a day, malimit ang spike ng insulin doon. Ba't ka kumakain ng five meals a day? Kasi lagi kang gutom. Or you were told na kailangan kumain ka mayat maya. So hindi yun effective sa weight loss. The more na nag-i-spike ang insulin mo, the more na mahihirapan ka sa pagpapapayat. Number two, calories in, calories out. Magbilang daw ng calories. Mas mababa daw ang calories, mas mainam. Sa law of physics lang, applicable ang tinatawag na calories in, calories out. Tayo ay buhay, hindi tayo makina. Tulad ng sasakyan, na kapag ilang litro ng pinasok mo na gasolina, ay hindi naglalabas base sa takbo nito. Saan nga ba nanggaling yung concept ng calories in, calories out? Ito ay propaganda ng food industry. Sinasabi ng mga food manufacturers na kahit ano, kainin mo, basta susunugin mo lang siya sa exercise. In other words, gusto nilang palabasin na kaya ka tumataba ay dahil yung kinakain mo na minanufacture nila ay hindi mo sinusunog. So ang issue doon, hindi yung minanufacture nilang food, but rather yung katamaran mo raw di umano sa pag-e-exercise. Ang tawag doon ay gaslighting. Remember that health and weight loss is not about calorie counting. It's not about the quantity of calories, but about the quality of the calories ng kinakain mong pagkain. Kahit mas mababa ang calories ng isang pagkain, kung ito ay junk food, mas mainam pa rin kainin ang real food na may mataas na calories. Number three, pagbili ng low-fat products para sa weight loss. Ang mga pagkain, natural yun na may taba. Yan ay ginawa ng kalikasan para sa atin. Kasi kailangan niya ng ating katawan. Ganon katalino ang ating creator. Kapag ang pagkain ay tinanggalan ng taba ng mga food manufacturers para lang siya'y maibenta na low fats, nawawala ang tunay na lasa nito.
At ano ang nangyayari? Nilalagyan nila ng asukal kapalit ng taba na inalis. Simula nung inilabas ang lipid heart hypothesis theory ni Ancel Keys, nagkameron tayo ng tinatawag na fat phobic society. Natakot sa taba, pero ang kabaliktaran, lalo tayong tumataba. Bakit? Kasi hindi naman taba ang nagko-cause ng pagtaba, kundi yung asukal na nasa kinakain natin, yung excess carbs na kinakain natin, yun ang nagko-cause ng taba sa katawan natin. Siyempre, dahil ang hinahanap lagi ng mga tao ay may lasa. So nilalagyan ngayon ng mga food manufacturers ng asukal para maging palatable or masarap sa taste buds, para mabili yung pagkain nila. Excess carbs, especially the bad carbs like sugar, starch, ang nakakapagpataba at hindi dietary fats. So panoorin niyo yung iba kong videos, doon ko dinidiscuss yung bakit tayo tumataba. For example, di ba malimit yung nadidinig? Oy, ako, nagbawas ako ng kanin kasi tumataba ako. Tingin niyo, anong meron sa kanin? Meron ba siyang fats? Wala halos. Ang one hundred grams nun, meron lang zero point three grams of fats. So it's almost non-existent. Pero bakit siya nakakapagpapayat? Because ang isang tasang kanin ay may equivalent na ninety spoons ng sugar in the form of glucose. And every time na siya kakainin mo, yung excess nun will be stored as fats. Number four, slimming tea, coffee, pills, powder, at mga kauri. Marami akong kakilala na gumagamit ng mga to. Uh, nagbawas naman ng timbang pag tinatanong ko, kaya lang, konti lang. At hindi nagtagal, tinigil, bumalik sa dati ang timbang, mas mabigat pa ang rebound weight. Yung mga weight loss products na nangangako ng immediate na weight loss, hindi yun sustainable. Hindi siya pang matagalang panahon. Hindi mga inumin na makakapagbabago ng biochemistry at signaling pathways ng katawan mo. Sa tamang pagkain lang po yun mangyayari. Pagkain na naging dahilan ng weight gain, kaya ang solusyon, napakasimple. Tamang pagkain din. Kung gusto niyo ma-achieve ang long-term weight loss, the key here is knowledge muna. Willing ka ba na i-unlearn yung mga lies na ipinaniwala sa iyo sa mahabang panahon? And then after that knowledge, tutunan mo na, ano yung goal mo, i-apply mo. Although may mga temptations along the way, pero kapag alam mo na yung ginagawa mo, dahil knowledgeable ka na kung bakit tumataba ang tao, syempre alam mo na rin kung ano equivalent action nun. And kapag ka malinaw sa iyo yung goal mo, na hindi lang pagpapayat, kundi talagang general well-being ang purpose mo, madaling i-achieve ang goal mo. So yun po yung apat na lumang paniniwala sa pagkain na kailangan nating baguhin kung gusto nating ma-achieve ang ating long-term weight loss. Sana nagustuhan niyo yung video ko and please subscribe to my channel for more videos. Thank you for watching and bye-bye.